iPhone seven, sulit pa ba yung purchase ngayon twenty twenty-five? So bago natin start, saan ba tayo makakabili ng mga legit iPhones? Wala iba kundi sa nirecommend nating shop, ang Kenya Telecom by C M B Gadgets. Nasa third floor, V-Mall, Green Hills, San Juan City sila. Meron silang permanent shop sa baba, ay meron silang Changi sa baba, stall X A zero seven, C M B Gadgets. So marami pa rin nagde-decide bumili ng iPhone seven ngayon twenty twenty-five. Pero uh, kumbaga, tinatanong na lang nila kung magkano na lang ba ang presyo nitong iPhone seven. So ang iPhone seven usually dito sa G H, bigyan ko kayo ng range. Siguro pag sa thirty-two gigabytes, magkano thirty-two nito? Siguro nasa four to five, no?
Maybe.
Oo. So yun, pag thirty-two gigabytes siguro for as low as four thousand ay makakuha na kayo ng iPhone seven. Uh, one hundred twenty-eight gigabytes, gawa tayo ng range na six to seven, uh, five to six thousand pesos. Tapos two five siguro nasa seven K. So kung mapapansin nyo, is sobrang mura na lang po ng iPhone seven ngayon twenty twenty-five. At yun, kumbaga nasa entry level segment na lang siya. Pero ang tanong ng karamihan, sulit pa ba to i-purchase? For me mga ka-J-Vlog, pag bibili kayo ng iPhone seven, usually okay to for secondary smartphone. Hindi ko na siya masasuggest as a primary smartphone. Unang-una dahil sa battery. Sobrang bilis po malobat na ito since ang kanyang form factor ay sobrang liit. Maliit lang po ang battery capacity nito. And syempre, uh, yung screen size niya is yung very old school na four point seven inches I P S L C D display ng Apple na merong uh, bezel. Syempre, ito yung nakakamiss sa lahat, yung Touch I D. At kumbaga sa iPhone seven is very sleek pa rin itong design ng smartphone na to. Meron siyang seven thousand series aluminum body and meron siyang single rear camera. Equipped to ng Apple A ten Fusion chip at hanggang i O S fifteen na lang po itong device na to. So wala na siyang update sa iOS, pero hindi naman meaning is pero hindi naman meaning na uh, useless ang device na to. Pwede pa to masupport ng mga application ng mga latest like Facebook. Pwede pa nga kayo mag-M L dito. Pero syempre, always manage your expectation. Pag maglalaro sa ganitong kaliit na device, eh sobrang bilis lang po neto malobat pag maglalaro kayo sa iPhone seven. So, pwede naman ng iPhone seven as a secondary smartphone at kung magkano or depende na rin sa price na mabibili nyo. Napakaganda ng camera pa rin ng device na to. Support ang four K video recording sa rear camera at syempre, Full H D ten eighty p video recording sa front-facing camera. So, meron din siyang twelve megapixel main camera at naka lightning port ito, dual stereo speakers, isang speaker sa baba at isang speaker sa earpiece. And syempre, dito po nagsimula ang haptic button ng Apple. So, hindi po to button ha, hindi to physical button, ano to, haptic siya. So, pag uh, pinush nyo siya, meron kayo mas mararamdaman na kakaibang vibration, yung haptic na tinatawag ng Apple. So, yun, kung interested kayo bumili ng iPhone seven, pwede